Hello guys! Alam niyo ba na ang lemon scent ng tanglad ay may calming effect na nagdudulot ng maayos at magandang isipan? Nakakatulong din para matanggal ang stress at pagkapagod dahil sa antidepressant property nito. Mayaman din ito sa bitamina at mineral. Mayaman sa vitamin A and C, folic acid, magnesium, calcium, at iron. Mainam ito para mapababa ang blood pressure at cholesterol. Pati na rin ang sakit ng tiyan at kabag ay kaya malunasan ng ating tanglad. Magpakulo lang ng 5 pirasong dahon ng tanglad sa 3 tasa na tubig. Palamigin at inumin ito ng 3 beses sa isang araw. Pag uminom ka nito, kadalasan ito ay hydration property na hydrate ang ating katawan. Bumibilis ang tibok ng ating puso. Nakakalma ang ating blood vessels, kaya isa din ito sa nakakatulong bumaba ang ating blood pressure. Sakop din ng tanglad ang diabetes, kidney at liver diseases. Uminom lang ng 3 tasa ng tanglad tea bago ka matulog. Kapag uminom ka nito ay nakaka-diuretic property, so ang mangyayari sa'yo ay madalas kang umihi. Sa pag-ihi mo na na-detox yung liver mo at saka yung kidney, pati ang lagnat ay kayang pababain ng tanglad. Sa proseso namang ito ay 8 dahon ng tanglad ang kailangan at pakuluan ng 10 minuto at inumin ito every 4 hours. Gamot din ito sa ubo at sipon. Nang mag-steam lamang ng 5 pirasong dahon at ang katas nito ang siyang inumin, 1 teaspoon 3 times a day. Kung may sugat ka naman ay magdikdik lamang ng 3 dahon ng tanglad. Ilagay sa isang tasa na mainit na tubig at ibabad ng 10 minuto at saka isawsaw ang kapirasong bulak. Ito ang hidampi sa bahagi ng may sugat. Ang tanglad ay mayroon ding antibacterial properties, antimicrobial, and inflammatory antipyretic. Gamot din ito sa rayuma, antidepressant, gamot sa kumikirot ng ngipin, at lunas din ito sa pagtatahi. Panlaban sa impeksyon, lunas sa pananakit ng ulo, nahihirapang umihi, pananakit ng sikmura, pamuksa sa labas at loob ng ating katawan, problema sa panunaw. Naglalaman ito ng maraming antioxidant, nakakapagpagaan ng gastric ulcer, nakakatulong sa mataas na kolesterol, lunas sa kabag at pinupuksa ang banta ng kanser, nakakatulong sa kalinisan at kaligtasan ng paligid, mayaman sa vitamin 1, B2, B5, B6 at Yun lang, salamat sa panonood guys. Sana manatili kayo nakaantabay lagi sa akin and keep on supporting. Salamat!